Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Sino ang mga Hudyo? Ang pinakamaikling paliwanag ay sila ang mga Israelita. Ang mga Israelita ay dumanas ng pagkatapon o pagkabihag sa kaharian ng Babylonia na nangyari sa panahon ni Propeta Jeremiah. Subalit ang mga dukha sa bayan ay binigyan sila ng mga ubasan at ng mga bukid sa lupain ng Huda. Ito ay ayon sa Jeremiah chapter thirty-nine verse eight hanggang ten. Matapos ang kanilang pagkabihag at sila ay makabalik sa Israel, nag-umpisa na silang tawagin ng mga Hudyo, anumang tribo man sila, napapabilang. Ang mga Hudyo ay ang bayan na pinili ng Diyos sa pamamagitan ni Abraham at pinangakuan ng isang Mesaya ayon sa Isaiah chapter seven verse fourteen, Isaiah chapter nine verse six at Isaiah chapter sixty-one verse one hanggang two at sa ibang bahagi pa ng ating banal na kasulatan. Subalit kaysa magalak sila at magbunyi nang dumating si Jesus, nagawa pa nila na hilingin na ipapako sa krus at hayaang mamatay ang ating Panginoon. Dagdag pa dito nang ipinapangaral na ni Pablo at ni Bernabe ang ebanghelyo ng kaligtasan sa mga Hudyo, ito ay tinanggihan nila. Makikita naman natin ito sa Acts chapter thirteen verse forty-six. Anong dahilan bakit tinanggihan ng mga Hudyo si Jesus, ang kanilang Mesaya? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.